So yun mga boss, ah. Biglang lumakas yung ulan mga boss. Ayan. Ay, yari ako nito. Nandito na ako sa pwesto ko mga boss sa may Toyota. Ang problema, lumakas yung ulan. Oh. <laughs> Marami pa akong paninda mga boss. Yun lang, sakto sana nandito na ako mga alas 12. Ang problema, mukhang hindi sila makakalabas kasi dito sila mga boss. Ayan ang Toyota. Ang problema, yung dadaanan nila dito. Sigurado, swerte na lang may lumabas. Lakas ng ulan na to, oh. Biglaan na lang. Yari na naman ako nito. Saktong-sakto lang sana nandito ako mga boss. Kaso biglang umulan. Ayun. Kailangan na naman talaga ng ano nito. Kailangan na naman natin magdasal mga boss. Ayan, tumigil ka na. Marami pa akong paninda. Sana naman di magtagal to mga boss. Oh. Nandito ako sa poste na, basa na pala yung ano. Basa na pala yung likod ko, nakasandal ako sa poste mga boss. Ano ba yan? Naku po. So yun mga boss, in-update ko lang kayo ha, kung anong status ko mga boss. Status talaga. <laughs> Kung anong ginagawa ko ngayon mga boss. May tinda nga pala ako ngayon mga boss, pero mukhang hindi ako makakapag-vlog about sa magtinda kasi nga biglang umulan. Yan. Mag-start sana ako ng ano dito eh. Kahit kukuha lang sana ako ng mga ilang videos. Yan. So yun mga boss.